Guys, another herbal tayo guys. Alam nyo guys kung ano to guys. Ito yung tinatawag nilang pansit-pansitan guys. Ayan o. Oh. Laga nyo lang guys. Tapos, palamikin nyo guys. Tapos, ilagay niyo sa isang baso. Inom, inom kayo nito guys ng isang baso sa maghapon. Gusto niyo naman, dalawang baso maghapon. Yan guys. Pansit-pansitan para sa mataas ang uric acid. Yan guys. Umiinom ako niyan guys. Kasi ang mahal ng gamot ng sa uric acid guys. Ayan o. Oh, iniinom ko guys. Ayan o. Oh. Pebostant. Ang mahal nito guys, isa. So, alternate ako umiinom nito guys. Ayan. Yan lang guys. Share, share ko lang. Guys, cheers. Inom tayo guys. Oh. Pansit-pansitan guys. Yan. Malamig na guys. Pinalamig ko na. So, inom tayo ng isang baso o kalahating baso. Oh. Inumin nyo to guys. Pagtapos yung kumain. Diba? Wala namang mawawala. Eh, tubig lang naman yan, oh. Tubig lang naman yan. Kung ayaw nyo ng lasa, pwede nyo naman lagyan ng uh, honey o kaya sugar. Ako, plain lang. Pag hindi sanay, masasanay din kayo. Sa mga mataas sa uric acid, yung mga matatakaw sa laman loob. Yan. Pwede naman kayo kumain ng laman loob. Inom kayo nito. Guys, kasi ano, ito, sinasalad din to eh. Pasit-pasitan, herbal. Guys, yan. Thank you.